So guys, nandito kami sa Asian Market. Bibili kami ng ingredients para bukas kasi, ay hindi, hindi pala bukas, para sa Sabado kasi birthday celebration ni Papa at ni Kim. So yan.
Slime.
Ano ito mo?
I said I want slime.
Where is the ano?
Sili pa?
I want slime.
Slime!
Mm-hmm.
Yeah, I want to find slime over there.
Yeah.
I only want slime.
Hindi maganda ito daw.
Only one slime.
Yan ba yung ano? Baka yan yung mapait.
Hindi.
Maalin yung hindi mapait, yung ano.
Ito to. Mm.
O di yan.
Oh.
Ito daw.
Ano, yung malambot.
Eh dito. Mapait to.
Mm. Magkano itong kalamansi?
Ayan, five, five dollars sixty cents. Mm, napakamahal ng kalamansi, guys.
Lagyan mo na sa plastic oh. Sige na.
So, tita, anong masasabi mo sa aming, ano, Asian, Asian market?
Malapis.
Di ba lahat naman nandito na?
Oo, oh, na.
Naman, ano yung hawak mo?
Panglumpia kasi maglulumpia daw si Papa.
Okay.
Maggawa ka ng Graham.
Teka, nandito yung favorite ko palang kikya, masarap. Nakapili na kami, guys. Mga tatlong piraso lang naman. Nakakita na. Alay.
Okay.
Bagay, mahal na din da yung pagkatindahan nga eh.
Mm-mm.
May isa kasi nga yung malaki-laki.
Mm-mm. Alam mo, hindi, alam mo, hindi masarap ang pansit canton dito.
eighteen yun.
Where'd Lola go?
Oh, ang daming pinamili, guys. Oh.
Oh, it's crab.
Mm-hmm, yeah. Move over there. Mm. Oh. Kaya guys, punta kayo sa amin sa ano, Sabado. Not my birthday, han.
Birthday ho ni Papa.
At ni Kim Roy.
Oh. Oh, yan.
Uh, one more box, ma? Or that's enough?
Magbata na kayo dyan, hindi mo yan makaya.
Ma mawawarak iyan, mother.
Kaya mo na.
Tama na. Isa pa. Kasi baka mag...
Ayan.
Tulungan mo si Pailo.
Hindi, ako nang kaya ko ito.
Hawakan mo sa ilalim.
Ipakikita ko sa inyo ang presyo niya so far. Ayan. Ayan na ang presyo niya. two hundred seventy-nine.
Sana yung ano, pagkain ng mga bata. Da.
Ay, sorry, be.
Nasa kanila na. Price reveal.
Diyan mo na.
Ano ito?
Yeah, two eighty-nine eighty-seven.
Si Bryson yan eh. Kinuha mo.
Dalawang box. <laughs> Mm-hmm. So, ayan, hindi naman kaya. O, ayan, bibili-bili, hindi naman pala kayang buhatin. Ano, sige.
Mabalian ang likod natin, hindi tayo makagala.
What happened?
Asin! Naputol daw yung
Di Bryce!
Ano yun? Mama, nasan yung brush ko? Fresh ko. Brush. Yung drink. Nandun yata sa maliit na ba?
So, yun guys. Uwi na kami. Punta naman kami guys sa Walmart. Ano, kaya? May wagon kaming dala.
Ready girl.
Let's go over there. Okay. Coins? Meron yata.
Wala akong kulit.
May cart si Papa. Kakapasok na siya sa Walmart. Welcome to Walmart. So this is how it looks like. So first time ni Tita dito sa Walmart.
Wow! Chocolate na!
Mm-hmm. So amazed na naman siya sa mga ano, chocolates. Look.
Right. No. Go in here. Come on, Thirty. Find the slime. Go.
Sintian, wala pa ako nabibili. Mabig.
The volunteer me.
Ay, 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 ito da, ano yan da?
Caramel. Diyos ko, ang sakit yan sa lamunan.
Akala ko.
Go, go.
Yan ba, okay.
Go. Go find the slime.
Mommy, can we go to the
Let's find the slime.
Tignan mo, mas mura dito.
Ay, oo.
Hindi, lotion kasi to.
Ay, lotion.
Ay, ito yung...
Ito baga, oh, fourteen.
Mm-mm.
sixteen.
Mm-mm.
Magkano bili natin doon?
twenty-three.
Ay, sayang.
Pares lang.
Mm. sixteen baga to, oh.
Yeah.
Ito da.
S P F. So, magtitingin-tingin kami ni Tita dito sa beauty section.
Parang meron nito da sa Watson.
Saan? Oo.
Sikat yan sa Watson, mga ganyan.
Ayan, mga ganyan. Ayoko naman yan kasi ang, ang lakas ng amoy na ano, natatalo ko ng ano.
Oo, ito.
Tita. So, itong napili ko. Sana naman tumama na.
Tiyanik da, may tiyanik ka doon.
Marami si Mama. Binigyan niya nga ako eh.
Yung gunting-gunting.
Hindi ko, para yung basta gold ang kulay niya.
Na,
Maganda yung pang-pluck.
kasi pag tumurumubo na ito, nagabunot baga ako, ah, makapalo na naman to.
Oh, meron doon si Mother.
Ay, ito, ano,
Ba yan ang binili natin? Pares lang, twenty-three. Oh, yan. Ay, ganyan din naman yung binili ko sa'yo. Isang, yung green nga lang.
retinol.
Mm-hmm.
Ay, may,
Mm-hmm.
mahal din pala sadya. Mahal man ito doon.
Mahal. Yeah, Korean brand. Yeah. May, ang binib...
Ito,
May binibili ako diyang ano, yung ano, cleansing balm.
ano?
Yung pangtanggal siya sa mga makeup.
Ah.
Kasi ang dami yan, no? sixteen. Ang mura lang dito.
Ay, ganito, oo.
sixteen, no?
Ano to da, facial wash?
Oo.
Eh, di ba nga, sabi mo, ano, oo.
Itong, ano, bibili ako nito. Wala na ako. Ito, bibili ako guys. Kasi wala na.
Eh, ganyan yung mga inano mo sa akin kaso si Chulo nagagamit na ang buti niya na da.
Mm-mm. Mm-hmm.
Iyan kay Chulo, ang kinis na ng mukha niya.
Yung CeraVe.
Oo.
Ito mo, twenty-nine.
Ito daw may maliit, ano to?
Um, makeup remover.
Yung bibra ko yung si, si Chulo pagpa-uwi na.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito, nakikita ko dito da.
Mm-mm.
Dalawa thirty to, oh.
Yeah.
Ano yan?
Um, para siyang toner.
Toner.
Meron ako doong ano, yung hindi siya salicylic, yung isa. Basta yung ibang brand. Hindi ko ginagamit, ibigay ko sa'yo.
Oh, si Venus may ganito.
Oh, yun pala eh.
Ganyan din sa'yo.
Hindi, yung isa sa akin ay ano.
Eh, parang ganito kay Venus, oh.
Mm-mm.
Oh, yung water.
Oo. Where have you been?
I got the Halloween de- deflatable, the sandworm.
How much is that?
I don't know.
sixteen, no. Return it.
Yeah.
Let's go there. Kasi di ba ako hindi naman ano dun sa...
Oo.
Okay.
Yeah. Nako, pag nag-trick or treat, samahan mo yung mga bata.
Oo.
That's a lot of stuff. Yeah. Mm.
This spider.
What's that?
I need to put this back.
Oh, yeah, put it back.
Put it back.
I'm gonna put. Wait!
You guys are no pick. Here.
Okay. That looks scary.
Not scary.
<laughs>
Ininitan.
Paano naka...
Uni, oh, this water, ano na.
<laughs> Ano ka?
No. Mama.
Oo. So guys, ito na yung nabili namin. I mean, napili.
Ito, oh. Ah.
Look at guys, all the Halloween.
Oo, yan nga. Yan ang. Ito ang kabiri gusto ba?
Nandun yung ano, yung cookies and cream na ano.
Alay.
Chocolate na naman ho.
Pagbalik po ni Tita sa Pilipinas, mas doble yung kilo.
Mano. <laughs> Dodoble ko.
Diyos ko dahil gustong gusto ko. Pero minsan, bakit ang iba gustong gusto ng rice?
Takaw tikim na lang.
Eh, peanut butter pa gayang ang ano?
Mm. Mm-hmm.
Takaw tikim na lang kami ni Ate dyan.
Isa, ka kasi nandito lang. Pag sa Pilipinas ganito, inda, maski.
Tita, hintayin mo na lang yung mga ano nila, Bryson, yung na trick or treat.
Oo. Minsan, maski Tito Ronsil ka na, fight pa ang
Mm.
favorite ni Deo.
Mm-hmm. Dami.
Ganito ang favorite ni Deo.
Mm-mm.
Cookies and cream. Yung binigay mo daan, dali lang maubos niya.
Oo.
Akala mo ba, nabidyohan ko, nakakunday-kunday pa siya. Naka, tapos ang dami ng balot dito, mano.
Mm-hmm.
Toblerone.
Ito, liro na laki.
Yep.
Hindi ko man abot.
Wala, sige. Sige.
<laughs>
Kunin mo yung isa.
Ang bigat. Tapos yung ano da. Ito, ang sarap nito, di ba yung naging, yung malaki.
Tapos, Mm-mm. Ah, na.
Di ba binigyan kita niyan?
Oo. Yung malaki nga.
Oh, yung malaki niyan sa Costco ko yung binili.
Ay, mura lang dito.
Ayun.
Eh,
Pirelli.
doon sa ano, yung ganito, eight hundred na yan.
Ang ganyan kalaki.
Oo. eight hundred pesos. eight hundred plus.
Eh, tingnan mo naman dito, fifteen. <laughs> Hindi si sais. Eh, babayad na kami, guys. Bayad din. Ito lang naman ang napamili ni ma namin. Andun sila mama eh. Babayad na, kagulo na. Ayun, may nabudol ho doon.
Yay, we go.
Kasi gusto, gusto niya kasi to. Yan ang gusto nila. Umupo na pati doon.
Who are you?
So, nandito kami sa McDo.
Lola?
Yes.
Nag-aabang nag-aantay kila mama doon.
Look, Nene, oh, the kitchen, oh. Oh, like that.
<laughs>
Ikaw, Nene.
Gusto ko rin Happy Meal.
Nandito sa gilid.
I'm gonna Happy Meal din sa akin.
Happy Meal din sa iyo.
Wait, here's yours, oh.
Oh.
Wait, I'm gonna get tissue. Happy Meal din sa akin.
Nene, what's color?
I'm just little.
So, ito i-return eh. Huwag mo punitin para may return pa. Parehas lang sila. Ibalik mo.
Parehas, iba. Nene, change the color.
Mama, Hey, yo, I got the same.
You can put it, you can put it on your bag.
Yeah.
I got the same.
Oh, change it, Nene.
Change mo na. Sorry guys. Na-load na yung mga pinamili. Pauwi na kami.
Kilater dito.